Magandang umaga, magandang hapon sa ating mga kabayan. Sana'y nasa mabuti tayong lahat. Ito, panibagong video na naman ang aking gagawin tungkol sa aking pagpunta rito, kung ano ang hinanap sa akin sa Qatar Airport papunta dito sa Canada. Mga kabayan, actually wala namang hinanap pa sa airport papunta rito. Ang hinanap lang sa akin doon ay passport at ticket lang. Hinanap lang sa akin kung may visa ako, yun lang. Wala namang tinanong kung ano pa. Dire-diretso lang ako pasok eh. Sa una, siyempre, nandyan yung kaba natin. Siyempre, hindi natin alam kung anong dadalhin natin kasi cross country lang ako. Pero pagpasok ko, ang unang hanap agad sa akin, passport lang. Tapos yung ticket, yun lang. Tapos kinuha yung bagahe ko, tinanong ko lang siya kung diretso na ba ako to sa Vancouver. Ay sabi naman dire-diretso na ito. Yun na nang walang hinanap nila, napakadali pumasok doon. Di kagaya dati na maraming hinahanap, pahirapan pa. Ngayon, tingnan ang passport mo, tingnan ticket mo, diretso ko na, i-scan mo na lang uli, dire-diretso ko na pagpasok, wala nang problema. Walang hinahanap na kung ano pa. Siyempre, kagaya sa atin na first time ko magpunta rito, na sa cross country, medyo nandyan yung kaba natin. Pero sa sinasabi ko, walang hinahanap magmula sa Airport Qatar papunta dito sa Canada. Kasi ako kasi nag kuwan ako eh. May stopover ako sa saan ba yun? Australia. Medyo matagal ako doon. Saka pagdating naman dito sa airport sa Canada, ganun din kung ano hinanap sa inyo doon, ganun din dito. Ang medyo matagal lang dito pag kuha mo na ng working permit mo sa immigration, yun mag-antay, medyo matagal talaga. Saka siyempre, yung kaba natin nandyan talaga. Pero sa awa ng Diyos nakarating. Kaya sa comment mo kabayan, huwag kang mag-alala kung diyan ka manggagaling kasi wala kang hahanapin sa'yo. Basta't kumpleto ka lang papunta rito, siyempre May mga papel ka naman nga galing rito niyan, yun ang dadalhin mo. Dito naman hahanapin yun, hindi yan dyan sa Qatar. Basta pag galing ka dyan sa Qatar, passport lang at saka ticket mo. Kung ano yung sinend sa'yo ng agency mo dyan, yun lang ang ipapakita mo naman pagdating dito. Wala namang hahanapin sa'yo na iba kung ano pa. Siyempre, sabi naman ng iba kasi di pare-parehas eh, hinahanap ang alamiya, kung ano-ano pa, mga trabaho mo, kung sa anong kumpanya. Sa akin kasi di ko naranasan yung ganun. Pagdating rin sa immigration, nagpa-assist ako sa labas agad, kinuha nila yung passport ko. Saglit lang kasi ako nag-antay eh. Hindi na ako pinantay ng pila doon kasi dinala niya rekta sa loob. Wala nang interview sa akin kung ano. Kaya yung sa napapanood niyo na ganito, ganito yung bawat kuwan na isa, di kasi pare-parehas ang pasok ng tao. Yung kasama ko na galing sa Thailand, pagdating dito may tinanong raw sa kanya, mga kunti lang naman sa company lang. Eh, nagtaka naman ako, bakit kaya ako wala, hindi man lang ako tinanong kung anong mga papel-papel pa. At pag ko sa airport dito sa immigration, kinuha yung passport ko yun, diretso na. Nagtaka nga ako, sabi ka ako ng mga nauna sa akin dito, maraming tinatanong, kung ano-ano hanapin sa'yo. Siyempre yung kaba, nandyan. Pero huwag kang magpakaba. Eh, ako nga subok ko na sa napapanood ko lang dati sa YouTube na ganun-ganon ang hinanap. Siyempre kabahan ka, na-prepare mo lahat mga papel mo. Pero mas mainam, mahanda ka rin talaga kung ano yung ipasa sa'yo ng agency mo. I-separate mo talaga paglagay yun sa hand carry mo para kung sakaling hanapin man, madali mong makuha. Kasi sa akin lang talaga, nagkataon lang siguro na wala nang hinahanap sa akin na kung ano mga papel pa. Wala talaga. Pagpasok ko nga sa scan sa passport eh, ay pasalamat ko rin, inassist rin agad yung kinuha niya rin passport ko. Siya nagpipindot lahat, wala na akong kuwan talaga eh. Kaya mabilis ang pasok ko dito. Natagal lang ako, siyempre nantay ko yung sundo ko si Boss Romel, nantay ko siya. Pero siyempre, papasalamat tayo. Pero yung kaba mo talaga papunta rito, grabe. Siyempre, napapanood mo sa YouTube, hindi pare-parehas. Yun ang kaibahan. Siyempre, siguro, kung may pinagtanungan ni sa interview na ganito pagpasok dito, ganito pagpasok dito, magkaiba.
Ay kagaya sa akin, danas ko, wala akong, kagaya manggaling sa Qatar, wala akong hinanap sa akin. Pagdating rito sa airport, paglabas ko rito sa airport nila, wala nang hinanap sa akin. Basta pumasok lang sa immigration, kinuha yung passport ko. Siguro mga 15 minutes, tinawag na ako, release na. Labas na ako. Ganun ang kabilis ng kuha nila dito. Kaya siyempre, bago kasi umalis dati, panay panood ako sa YouTube kung anong kailangan sa mga latest mga video. Kaya nagprepara rin ako. Tumatawag ako dito sa kay Boss Romel dito sa Canada kung ano kailangan. Sabi niya, ito binigay niya sa akin mga pangalan ng boss namin, company, exact address. Pero pagpasok ko dito, wala talaga, di talaga hinanap, di man lang ako tinanong. Tinawag lang ako, binigay na yung work permit ko at saka passport ko, yun lang. Napakahirap sabihin natin mahirap. Di mahirap, kaba lang ang nagpapahirap sa atin. Kaba lang. Siyempre, di natin maiwasan kabahan talaga tayo na sa ganung bagay. Lalo pag first time mo pong pasok dito, nandyan talaga yun. Yun lang, siyempre, yun lang ang kwento ko sa inyo na di naman kailangan na mag-isip tayo na kung anong kailangan. At kung ano yung sinend ng agency, yun na yun, kabayan. Wala namang ibang tinatanong talaga. Kung papaniwalaan mo lahat ng vlogger, iba-iba kasing kuwan yan, iba-iba silang paliwanag pagdating sa airport kasi iba-iba karanasan natin. Pero ako, kakarating ko lang dito, ilang buwan pa lang ako, 6 months, siguro di pa naman nagbago halos kung anong kalakaran. Walang hinanap sa akin. Pagmula dyan sa Qatar, papunta rito, wala. At huwag kang mainit, kabayan. Kung porsigido ka, makakarating ka talaga dito. Basta't legal ang pagpasok mo dito, wala namang problema eh. Kung iniisip mo dyan sa Qatar, paano paglabas mo dyan, basta't may visa ka, may ticket ka, lalabas ka talaga dyan. Kasi dyan ako galing at ilang buwan pa lang ako rito. Siyempre, huwag mong kanin yung kaba, lakas loob lang talaga. Ako nga nakakarating dito na ganito lang ako, siguro kayo masanay kayo sa kuwan at bintahe kayo sa akin, mas madali sa inyo yun.
Pagdating talaga dito, lakasan loob lang talaga. Saka kahit nga sabi nga nila dito dati, na pagdating ko na, pagkuha ng SIN, yung tinatawag na SIN number, maraming tanong kung ano pa. Basta sa akin lang naman eh, pagtanong sa akin eh, apelyido ng magulang ko, tatay, nanay ko lang, yun lang. Pamemorize niya lang sa'yo, tapos na. Napakabilis yan ang kuha nila dito eh. Eh, siyempre, magulang mo na yun, eh, alangan mo di mo memorize yung apelyido mo. Apelyido mo ba, di mo memorize, yun lang tanong sa'yo eh. Mga siguro 5 minutes lang ako sa loob, eh, labas na ako. Ganun kabilis naman dito ang kuha nila. Yun nga lang talaga siyempre, pag sa bago, mangangapa ka talaga. Di kagaya dati sa Middle East na kahit saan mo ko ikuha sa Middle East kasi ilang Middle East na napuntahan ko, sanay ako. Saka kahit English baro na tinatawag nila, in English kinamatis, walang problema doon sa Saudi, Qatar. Naiintindihan ko. Nakikintindihan kayo eh, pero dito iba eh. Di bale kung mga Indiano, mga Nepal makausap ko rito, nakikintindihan kami. Pero dito, baluarte pa rin ng India. Akala ko nga minsan pag umuwi ako eh, sa India la, sa Qatar lang ako kasi puro India kasabayan ko eh. Siyempre dito, kuwan ka lang talaga. Tiyaga-tiyaga kasi mahal talaga ang bilihin dito, lalo na dito ako sa BC. Medyo mataas dito yung bilihin. Mas bahay. Yun ang mabigat dito eh. Di basta-basta. Mabuti na lang nga may kasama ako dito sa bahay. Apat kami, naghati-hati na lang. O sige, nandito naman ulit. May gagawin pa ako eh. Magluluto pa tayo.